Ngayon pupunta dito, maghahanap tayo ng prutas. Medyo malawak ito. Dito kami ngayon. Ayun pala, meron pa din doon. Ay, dapat kumuha ko plastic. Ayan, yun yung pupunta ko. Teka, kumuha akong plastic. Ay, wala. Wala akong dala. Dito ako pupunta. Ayan siya. Check ko muna. Ha? Na ano na siya? Tawag dito. Sobrang dito na lang. Kasi parang dito hindi pa siya masyadong ano, hinog. Ito guys, oh. Ayan, binibenta nila to sa ano eh. Comment nyo nga siya guys kung anong klaseng kung yan. Anong klaseng ano ba siya? Hindi ko alam kung anong klaseng prutas to eh. Nangahinog na lang siya. Sobrang dami niya. Yan. Ito. Tinitinda nila to guys. Mahal siya. Overripe na. Dati, noong December andito kami, pero hindi ko siya naisip na puntahan. Matinik pala siya. Oh, nagasgas ako. May tinik pala siya, oh. Ayan siya. Sino nakakaalam ng prutas na to? Marami to sa ano, sa Bakala, binibenta. Hindi ko alam kung anong prutas na to eh. Ayan siya. Oh. Comment nyo nga po kung anong prutas to. Ay, ito yung nabubuhay dito sa disyerto. Ito yung prutas na nabubuhay sa disyerto. Pero hindi ko alam kung anong klaseng prutas, kung anong pangalan niya. Tsaka di ko alam kung matamis ba to. Kasi yung nabibili sa ano, sa Bakala, matamis siya. Pero yung dito sa farm, hindi ko alam kung matamis siya. Ayan siya. Ano kaya siya? Ano kaya ito? Aray ko. Sumabit-sabit na ako. Yan kasi mamaya yari ako. Ayan. Hindi ko alam kung anong klase to. Sino nakakakilala nito?
Ganyan lang palang puno niya, nangalaglag siya oh. Kasi sobrang ano, wala namang kumakain. Pero pagka bibilhin mo siya sa ano, medyo mahal. Ayan. Medyo mahal siya. Ito yung farm, puro dyan banda yan, may puti na yan. Greenhouse yan. Madaming klaseng iba't ibang uri ng ano, vegetables. Dun sa kabilang side, maraming mulberry pero ano pa lang siya, namumulaklak pa lang. Tapos dito mangga. Pero yung sa kabilang dulo, maraming bungang mangga kaso ang asim. Yun lang ang nabubuhay dito eh. Ito kala ko kasoy. Hindi naman siya kasoy. Medyo papa-summer na dito guys. Kaya tingnan nyo ang tirik ng araw. Anong oras pa lang dito? It's only 11 a.m. Pero ano siya, tirik na ang araw. Kasi papa-summer na siya. Mararamdaman ko na naman yun ang yung disyerto. Nag-iingay na ang kamelyo. Balik na ako sa main house guys. Dito ako dadaan. Parang may nakita ako doon kung may bunga. Puro mangga kasi mangga ng buhay dito. At saka, ayun, di ba? Namumulaklak pa lang siya pero hindi ko alam kung anong bunga nitong mangga na. Kung ito ba yung klase na maasim o yung kagaya sa atin sa Pilipinas. Dahil ayan, namamatay na yung mulberry. Pero nagsisimula na siya. Ayun, namumunga. Ay, nakikita ba? Against the light. Ay, ayan, oh, yan yung bunga niya. Ah, diba? Kapag yan ay naging ano na, violet or red. Masarap na siya. Ayun pala sa taas. Medyo, yan, medyo, to. Medyo malalaki na yung bunga niya. Next time, pagbalik namin siguro. Ito kaya ano to? No idea.
Ayan, namatay na siya. Namatay na siya katagalan. Hindi siya namunga. Ah, ito pala siya. One cherry blossom, cherry flowers. Ay, hindi naman. Ang color orange. Sige guys, see you next time. Yung mahaba pa yan. Yan sa kabundukan. Thank you for tuning in.